Target ng Pinoy World Pool Champion na si Francisco Django Bustamante na muling lumahok sa One Pocket Tournament sa Estados Unidos. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Sa edad na anim na pung taon, ilang patimpalak na ang sinalihan at naipanalo ni Filipino World Pool Champion Francisco Django Bustamante. Maituturing man na isa sa pinakakilalang bilyarista sa mundo, aminadong twenty ten World nine Ball Champion na mas namimili na siya sa mga nilalahukang kompetisyon dahil marami ng kabataan ang higit na magaling sa naturang sport.
Senior na tayo, so namimili na lang ako ng mga tournament na sasalihan ko. Pero hindi lahat kasi marami ng mga batang magagaling, tsaka hindi na kami kasya dahil malabo na yung mata namin, tsaka nanginginig na.
Isa sa punteriya ni Bustamante ngayong taon ang pagsali sa billiard tournament sa Estados Unidos.
Balak ko ito, pag uh, na-release na yung visa ko sa U S, balak kong doon sumali ng tournament. Pero ibang tournament, hindi siya nine ball o ten ball yung tinatawag nilang one pocket. Yun ang sikat sa Amerika kasi nalaro eh, one pocket. So may chance pa ako mag-champion po. Pero yung nine ball, ten ball, mahirap to.
Sa ngayon ay hindi pa naisa sa pinal ang detalye kung kailan at saang torneo lalahok ang billiard star. Samantala, puspusan na rin ang paghahanda ng koponan ni Django para sa ikatlong season ng Django Cup na magaganap ngayong March sixteen to seventeen sa Q Plaza, Pasig City. Bernadette Tinoy para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.